Amazon Prime. Assalamualaikum. Good day everyone. Dito naman tayo guys sa aking YouTube channel. So ngayon ang gagawin natin eh ay unbox natin yung ano natin kanina. Ito. Mga F one to. Kasi hype na hype yung F one ngayon eh. Ito ay unbox natin. Para ano, apat to eh. Nandito na yung ano, yung Oracle at saka yung ano. Kaya, samahan nyo ako. Let's go! So ito na guys yung ano natin. Ayan. Yung unbox natin. Ayan guys yung ano. Galing pang Riyadh to. Sa ano, yung order natin dito sa ano. Riyadh pa galing to. Kaya bubuksan na natin. Sana ba yung cutter? Yes. Ito, cutter na natin. Ito, ano, masira. Problema rito, wala siyang box. Ano? Yes. Ito guys, nakita nyo na. Ayan na yung apat natin na Formula one. Ayan. Galing Amazon. Yes. Ito guys, ano. Buksan na natin. Ano to guys, sa Bburago. Yan daw siya ng Bburago. Tapos meron tayong dalawa, isama na lang natin mamaya. Okay. So itong una guys na iano natin. Itong Mercedes-Benz. Yan. Na Bburago. Yan, na, ang scale pala nito guys is uh, one is to forty-three. Yan. Tapos ayan, yung hologram ng ano, Mercedes-Benz. Yan, kitang-kita. Walang daya. Ayan. Tapos ayan. Maganda rin yung ano na, ayan. Ito yung pinaka ano ng made in China siya.
Guys, buksan natin. Para makita natin kung maganda ba o hindi. Ayan guys. Ayan. Yung ating ganda, oh, solid. Medyo mabigat din siya. Ayan. Uh, ito yung Mercedes-Benz na Petronas. Ayan guys. Ah. Ayan. Ayan guys. Ah. So, lagay natin muna dyan. Okay, ang next natin. Ano? So guys, ang next natin, ito ng Alfa Romeo. Yan. Na C forty-two. Yan. Alfa Romeo. Alfa Romeo. Yan mga guys, ang ganda na ano, Bburago. Kulay white at white and red yung ano niya. Ayan, oh. Number seventy-seven. Ito guys. Mabigat din siya. Ayan. Mabigat din siya. Diba? Ang ganda ng ano niya. Ayan. Mabigat din. Ayan guys. Lagay natin dito. Ayan. Ito yung Alfa Romeo. Meron tayong Alfa Romeo tsaka Mercedes. Ayan. Next natin, Red Bull Oracle. Ayan. Na Bburago din. Ayan, nakalagay. Lato Bburago. Ayan. Si Sergio Perez ang ano niya ito. Ayan. Tsaka si Mark ano. Made in China din to. Ayan o. Ayan o. Ang ano dito sa media si, si Samako. Taga ano ng mga sa importation ng mga diecast dito guys. Ayan. Ito yung order natin sa Amazon. Ayan. Buksan natin. Ayan na guys. Ang ating Red Bull. Ayan. Mga F one na Red Bull. Ayan. Ayan. Guys. Ayan. F one na Red Bull. Guys, ang ganda na yan. Rolling.
Paano Red Bull? Ano siya? Tag Heuer. So guys. So, yan. Itong isa din na natin tatanggalin. So, yung ano natin ngayon, ito, dalawa kasi na order ko na ito eh. Ang Red Bull. Tapos yung meron tayong dalawa dati, isasabay na rin natin para makita nyo na rin. Yung dati na order natin dito. Ito guys, yung dati natin ano, Ferrari naman to. Ayan. Dati pa, ito rin dati ko, may dalawa ako dito. Ayan. Na Ferrari na red. Ayan. Tanggalin natin. Naka ano yan, may screw kasi. Ayan guys. Ayan guys, ito naman yung Ferrari. Ah, ganda, solid. Ayan. Ang bigat din sila, mabigat. Ayan. Ferrari. Ayan. Ganda, di ba? So, meron pa tayong isa. So, ang nagiging kulang na lang natin dyan guys sa ano sa F one natin, yung ano McLaren. Kasi walang stock dito eh. Wala akong mahanap sa ano. Ah, ito naman yung sa isang Mercedes-Benz sa black. Ayan oh. Hmm. Ayan siya. Guys. Napaka-solid yan mga yan, no? Diba? So, ito na yung mga ano natin guys. Yung mga Formula one natin na medyo hype ngayon. Ayan, ito meron na tayong lima na collection. Ayan. Ayan yung lima nating Formula one. Sana nag-enjoy kayo sa video natin for today's video natin guys. Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ayan. At follow nyo rin sa aking TikTok, TikTok, tsaka sa Facebook page ko, yung Kuya Pin. Yan. Para makita nyo yung ibang mga video ko doon, mga unboxing ko, at saka yung mga vlog natin regarding sa mga hobbies natin sa diecast. Especially mga sa diecast community, lalo na ngayon. Medyo ano na ngayon, marami nagko-collect na.
Yan. Sana enjoy lang sa pagkukolek, di ba? Basta huwag ano kalimutan yung pamilya. Yan, huwag magpa ano sa ano, bili ng bili. Kung ano lang ang nagpapasaya sa'yo, yun ang bilhin mo. Okay? God bless you all. Peace.